Hi! Magandang hapon people! Nandito po ako ngayon sa aking backyard garden. Kunti pa lang po ang natatanim kong gulay. At saka maliliit pa. Maliliit pa yung iba. Ito pa lang yung aking patola. Yan. Yan pa lang. Dikit-dikit sila. Dikit-dikit sila guys. At saka ito ang aking gabi. Yan. Masarap po yan siya sa laing. Yan. Ito ang aking mga bangkuka. Ito ang aking dalawang alagang pato. Sunod ng sunod. Oh, si Patpat at saka si Putput. Pato, walang pagkain. Sunod ng sunod yan sa akin. Ay ngayon naman ay magtatanim ako ng santan. No? Bulaklak at saka ano na to? Bulaklak at saka gulay na itatanim ko dito. No, no. Ganon. Sige, hanggang dyan na lang. Bye! Thank you for watching. Pato.